Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Happy, happy, happy birthday, ma'am. Alam mo namang idol kita. Mismong bibig ni Ed Rodriguez, sabi niya, huwag ka magpasalamat sa akin, Robin, magpasalamat ka kay Sharon kasi siya ang nagsabi sa amin na lahat ng punchline sa pelikulang to sa'yo ibigay. Ikaw, ma'am, ang naging sikreto ng tagumpay ko sa maging sino ka man. Ikaw ang leading lady na hindi ako kinumpetensya. Ibinigay mo sa akin lahat. Hindi ko makakalimutan yung magandang pag-uugali mo na yan, ma'am. Kaya sa araw na to, dasal ko ang lahat ng tagumpay, lahat ng mga pangarap mo pa ay ibigay sa iyo ng Panginoon Diyos. Thank you, ma'am. Maraming salamat sa lahat. Happy birthday.